Ito yung ibang paraan natin ng pagpatubo ng buto mga master. Ayan, kung nakikita nyo yung ginawa ko. Nilagay ko sa, sa tela. Tapos binasa ko lang yan, tinago ko sa liliman dun sa hindi nahanginan.
Ito yung diskarte kung ayaw nyong i direkta itanim yung buto. <clears throat> Kung gusto nyong patubuin muna, ganito lang yung gawin nyo. Kuha kayo ng tela, tapos ayan, i-, i-salansan nyo ng maayos, saka takpan. Tapos nyan yung itong variety ng bela, lagay natin dito sa taas. <clears throat> Yan. Ikalat lang natin. Tapos, tupi natin to ulit para matakpan yung mga buto. Yan. Tupi lang natin ng maayos. Ang gawin natin siyang suman. Yan. Tapos yan, basahin natin ng tubig. Hmm. Maganda yung basang-basa. <clears throat> Yan. Tapos, itabi lang natin siya sa lugar kung saan hindi siya mahahanginan, hindi rin siya maarawan. Dito tayo. Dito ko lang siya itatago. Yan. Dito lang siya. After three days, check natin kung may mga tumubo na.
Tapos ngayon, hindi kasi natin sigurado yan kung kahit na nakatubo na yan, pwede pa rin kainin ng langgam yan. Ngayon, ito may dinurog ako na yung chok na baygon. Yan, dinurog ko lang ng asin, durog na durog. Pinong-pino. Tapos, bubod natin siya dito. Ito. Ito yung naka-ready na na itatanim natin.
Yan yung pangontra natin sa langgam. Kahit na nakatubo na yan mga master, pagka nilubog mo na yan dyan sa lupa, oras lang ang bibilangin yan, kakainin pa rin yan ng, ng, ng ano, kakainin pa rin ng langgam. Ito lang yung tataniman natin, nasa ano lang to, nasa four hundred kabutas mahigit. So tagdalawa yung tanim ko bawat butas.